Ito naman yung ano, uh, sirang washing with dryer guys
Yung takip niyan sa likod ang laki eh.
Oo, yung
Eh,
na chachap-chapin na
diretso.
oh, ito ang liit eh.
yan kasi sira na siya. So hindi na siya nabubuo.
Ito si Bakto, hindi naman nila ito pinawashing. Oh. May tubig pa rin.
Huwag ka nga ng ano doon eh. Yung slice.
Ang dryer.
May tubig pa nga.
Pero kung kumpleto pa to,
Ah, hindi ko na ano.
maganda pa to. Ah, hindi naman to is easy na.
Ang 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 one five niyan eh.
Oo.
Ay, sure mo yan.
Maganda pa sana siya guys kasi yung kaha niya hindi pa siya ganun kadumi.
Ang kahan ito. Linisin lang ito, hindi naman is easy na eh.
Maganda pa yung kanyang kaha.
Oh, ayan oh. Oh. Oh.
So kaya lang hindi na siya pwedeng buuhin kasi nga wala na siyang takip.
Oh.
So yung dryer niya hindi na magagamit kasi walang takip.
Wala na lang takip. Eh. Mas pangit pa nga yung akin dyan.
Then yung washing, wala na rin takip.
Bibenta ko na nga rin yun.
Pero pwede pa naman sanang pagtiyagaan gamitin. Kaya lang importante yung dryer. Kaya ayan, edi chop-chop na lang ang aabutin niyan.
Pwede. Ito ang gawin yung washing. Yung isa yung ibenta.
Kaya mag-aayos ka pa niyang lintik na yan.
Chop-chopin na lang.
Ayun eh, ayos naman yun eh. Sa dryer sa atin, ay yung washing sa atin, walang problema. Nakakuha eh.
Malapit-lapit na rin isang yun.
Masabi ito. Parang tanso.
Para lang. Malay mo rin. Ito, hubla eh.
Malay, malay, malay mo, tanso yung ano, yung motor.
Ito, parang sure bultitan sa itong dryer na to. Baka ang dilit ng hubla eh.
Ano na pa ito?
Baka.
Bago, bago.
Ganda pa ng grip ito oh.
Ang ano? Yung Velocet.
Number.
Velocet.
Oo.
Yung guma.
Hindi lang, pati inaayos naman talaga yun.
Hirap magkikilos pag
Ito, ang ganda pa oh. Sobrang ganda pa. Parang bagong-bago pa eh. Oo.
<laughs> wala pang kalog-alog.
Wala pang kaano-ano.
No.
Sabit mo doon eh. Doon, sabi mga sabi, sabitan ko.
Yan. Isasabit daw natin dun sa kanyang mga sabitan.
Pwede naman to, Christian. Ito. Ay, hindi pwede.
Yan. Alam niyo ba guys, itong mga nakukuha na ganito sa uh, washing at dryer na nabibili sa kalakal guys, is ito ay napapakinabangan pa to kasi ito ay nagagamit pa. So inilalagay pa ito doon sa mga nabibili ulit na washing na may uh, dryer or washing guys na pap, kailangan palitan ito. Kasi ito is okay pa naman siya, hindi pa naman siya sira. Kaya pwede pa siyang gamitin na ikabit sa, sa ibang washing machine at saka sa ibang dryer. Yan. So yan, kaya iniipon namin yan guys.
Mayroon yan. Nagkakaroon yan.
Parang tanso eh, oh. Wala na, stuck na, oh. Asan na yung ano? Gag gagatlaan ko.
Stock up na ba?
Mali mo tanso eh. <laughs>
Meron, meron. Ay,
Ano na yata?
Yan. Ganyan ang kanilang ginagawa.
Tanso!
so,
Oo.
Oh, tanso daw. Good news, pag tanso.
Kumala, sharp.
eh, ano to? Makalabas to. Bakit ito?
Ayan, dagdag sa collection natin na tanso. Buti, tanso yung ano.
Wala ata.
Wala ta.
Oh, juwit pa kayo. <laughs>
Dito, tanong nyo dito.
Diyan.